Okay, mga Lods, magandang araw sa inyo. 0-4 na tayo sa FIBA World Cup.
Atsara muna, Lods.
So mga Lods, ang gusto ko lang pag-usapan dito, yung adjustment na hindi sinubukan ng mga coaches natin na sa tingin ko, baka lang maging effective. Hindi naman ako nagmamarunong, pero para lang may mapag-usapan tayo at may matutunan. Huwag natin sabihin na walang adjustment. May mga adjustments din naman silang ginawa. Pero ang tanong lang kasi, naging effective ba? 2-3 kasi yung iniisip ko eh. Unang-una, kaya ko naisip yan kasi meron tayong Kai Sotto. Pwede tayong mag-zone. May Kai Sotto tayo na napatunayan naman kagabi na pag may mga titira dito malapit at nandun siya, malamang sa malamang mabutata niya or mailang niya yung tira. So doon pala, mga Lods, meron ng advantage yan. So ang gagawin natin dyan, kung shooter to, sige, ilang close out mo lang, kaya mo dumrive. Ngayon pag yan, dumrive yan, sundan mo pa rin, sundan mo lang, di ba? Para nahihirapan pa rin siya. So nababawasan yung anggulo ng tira niya, which is kaya nang butatayin siguro ni Kai. Kahit tumayo nga lang siya, di ba? So hindi nila ide-dare na gawin gaano yan. Sasabihin ng iba, 2-3 zone eh, puro shooter nga yung kalaban. Mga Lods, kung napanood nyo yung video ko about sa 2-3 zone, maiintindihan nyo na kahit na shooter yan, pwede namang habulin yan eh. Pero magkakaroon lang tayo ng problema, mga Lods, dito sa gilid. Dalawa na yan. Kailangan very athletic yun nandito. At hindi ako gano'ng natatakot dun eh. Kasi meron tayong Rhenz Abando na pwedeng ilagay dyan eh. Meron din tayong Edu, Malonzo, yan oh, pwede natin ilagay dyan kahit si Jordan Clarkson. Sila ang tatao dyan para mahabol nila. Dito sa gitna, siguro ang magpapalitan si June Mar lang, di ba? Para hindi na natin sila ganong palalabasin. So, ang isa sa mga pwedeng maging problema niyan, mga Lods, pag nagkaroon ng pick, hindi na natin palalabasin to si Kai kasi minsan may game plan na itong sumasalo. Hanggang dyan lang yung salo niya. Ito medyo bababa lang ng konti. Pero ito, kailangan lang talagang pilitin niya na mag-fight screen. Huwag natin intinding gano'n yung roll kasi nandyan na nga siya eh. Di ba? Ito, bababa pa yan dyan. Kung papasa yan, medyo malapit na yung hahabulin. Tsaka ito, athletic din naman sila CJ Perez, sila Scottie Thompson, mabibilis naman yung mga yan eh. Ang nagiging problema lang sa zone talaga, mga Lods, kung sakasakali, syempre, pag pinasa rito, medyo kukunin natin yan. Di ba? Tapos pagka pinasa dito, di ba? Ito bababa, di ba? Ito, ang madalas kumukuha. Pag pinasa agad dito, syempre, kailangan pumunta ka agad. Pero, eh dito kasi nagkakaroon ng delay, doon ako tiwala kila Rhenz Abando na pwede nilang habulin yan. Pag pinasa dito, makakabalik sila kagad. Sa feeling ko, na pwede natin gamitin itong zone na to kasi meron naman tayong mga pyesa dito sa gilid na kayang humabol. Nasolusyonan na natin yung pick and roll nila. Kahit papaano, pwede natin solusyonan yung mga shooters nila sa paghabol kasi may mga athletic tayong mahahaba. Kahapon, mga Lods, may ginawa si Coach Chot na adjustment. Ginawa niya parang all small, tas ang big man niya si Edu. Sa third quarter yun. Ang kagandahan kasi sa lineup na yun, pag nag-man to man tayo, pwede tayo mag all switch. Pero naging problema natin dun, kahit gaano kagaling dumipensa yung Rhenz Abando, pagdating ng fourth quarter, nung lumabas yung totoong laro nung Jones na NBA player, eh kinain naman talaga ng buhay si Rhenz Abando. Hindi ko minamaliit si Rhenz Abando, sobrang galing niya sa depensa, bilib na bilib ako. Pero talagang lumabas yung pagiging NBA player ng Jones, nakita naman natin. At yung fourth quarter, talagang ilang beses siya nakapasok. So kung magzo-zone tayo, sige nga, pumasok ka dyan, subukan mo, may nakaabang na Kai. Dito, hirap na hirap ka na rito, biglang pagdating dito, may Kai Sotto na aabang sa'yo. Hindi ka naman basta makakapasa kasi pagsasag down lahat yan.
Kung papasa ka medyo mahina, mahahabol pa rin yan. So naisip ko lang mga Lods, ba't hindi natin sinubukan mag 2-3 zone? So ito yung game plan, ito yung adjustment sa tingin kong hindi natin sinubukan. 3 games, tag 0-3 tayo. Man to man, hindi umubra. So baka pwede lang naman natin subukan tong zone. Hindi naman sinasabi na magiging effective kagad to, but again mga Lods, hindi naman siguro masamang sumubok ng ibang game plan kung talagang walang-wala na tayo mapiga doon. So yun lang mga Lods, thank you. Kung may mga katanungan kayo, just comment below. Thank you.